What's up, madlang people? Ako nga po pala si Joseph, nineteen years old, ang computer science student ng Laguna.
Ano yung course yung computer science? Ano yung...
Computer science.
Ah,
Computer science.
Naka-braces siya, naka-braces.
Ano school mo, Joseph?
F E U Tech po.
Oh, F E U pala, oh.
Meron ka bang pick-up line para kay April?
April, F E U ka ba?
Bakit?
Kasi I think you're my F E U chur.
Ah,
F E U
Nabago na. Kasi dati may pick-up line at ano, F, ta, taga F E U ka ba eh?
Ano yun?
Kasi tama raw na ibigin kita.
Ah.
Bago na yung kay Joseph kasi I think you are my F E U chur.
Gen Z na siya.
Gen Z na.
Yeah.
Ah!
Iba talaga.
Yeah.
F E U ka ba?
Bakit?
Kasi wala kang ka-Far Eastern University.
Ah, gusto ko yan.
Alright, ito na nga, searchy number two, reveal!
What's up, madlang people? Ako nga pala si Yvo, twenty-one years old, ang future pilot ng San Pedro, Laguna.
Oh.
Ah, ang ganda naman ng pangalan mo, Yvo.
Yvo.
Oh, apelido niya yan.
Ba- bakit? Ano pangalan niya?
Totoy.
Totoy Yvo!
Gusto ko yung Tatay Yvo.
Yvo.
Ba talaga si Yvo?
Apel, ap, pangalan na niya talaga yan.
Ha?
Bakit? Anong apelido niya?
Ong Pipit.
Ibong Pipi?
Alam mo, Yvo, naisip ko din yun. Pero hindi ko binitawan kasi sabi ko, parang kulang yung Ibong Pipit.
Kaya dapat Ong Pipit.
Pero maganda Binitawan.
Ibong Pipit.
Yvo. Nagka-girlfriend ka na?
Um, puppy love lang po.
Hindi ka pa nagkaka-serious relationship dahil wala ka pang nakikita.
Yes po.
Hindi yung pa nararamdaman.
Baka po dito meron.
Oh! Malay mo si Joseph yun. Taga, taga F E U.
Pick up line, Yvo. Meron ka?
Ah, meron po. Um, April, pagod ka na bang umupo?
Bakit?
Tayo na lang kaya? Eh.
Hey!
Iba talaga!
Tayo na lang kaya.
Mag-A muna tayo eh.
Tinitigan ko eh.
Eh!
Thank you, Yvo. Ito naman si Searchy number three, Reveal!
What's up, madlang people? My name is Glenn, nineteen years old, ang sporty rider ng Subic, Zambales.
Sporty rider. Motor o car?
Motor, motor.
Ah, motor.
May sports ka din.
Ano po, basketball po.
Oh, basketball gaming, sinagot ka niya.
Kaya sporty.
Ay, wow.
Sporty.
Basketball player.
Sporty rider.
Aside sa pagmamotor, marami pa siyang mga sports.
Tapos, rider.
So, anong pick-up line mo, Glenn?
Um, April, nabibingi ka na ba?
Bakit?
Di mo kasi ata naririnig na ikaw ang sinisigaw ng puso ko eh.
Talaga ang sporty rider ng Subic Zambales.
Glenn, Glenn, Glenn.
Eh.
Sporty rider. So, may sports ka. <laughs> Pumos pa si Kim dun eh. Parang siguro nagdalawang isip siya kung itatanong niya pa yun o hindi.
Nabitawan ko na ituloy ko na lang.
Tuloy mo lang.
<laughs> Okay. So, Andre, meron ba sa palagi mong matitipuhan si April dyan sa pagkakakilala mo kay April, ah?
Meron po.
Sino sa kanilang tatlo?
Para sa akin si ano, si number three.
Si Glenn.
Bakit si Glenn?
Apo.
Bakit?
Ano po, ba- baka siya na po yung nababagay kay April.
Oh.
Ah, anong nakita mong katangian kay Glenn?
Ano po, walang ngiti tas mabait.
Yung dalawa, hindi pa lang iti tsaka mabait.
Mukhang salbahe yung dalawa. <laughs> Okay, halika April, kilalanin mo sila.